Bigay mo kanya, kunyari yung ballpen.
Kunwari, napirma siya.
Oo, kunyari napirma siya sa kontrata. Kasi nahuli eh. Asan na yung ballpen? Ayan, ayan, ayan. Kunyari, ayan, kunyari, kunyari.
Ayan.
Ay, tulog ako.
Ayan, good morning, good morning sa lahat. Ayan, sa wakas, na nakapirma na rin sa kontrata. Ayan, nakapirma na rin sa master list. Ayan, andito na rin siya sa masterlist ng F4 Family Friends Forever. Ipinakikilala ko sa inyong sa buong mundo. Ayan, ang ating F4 Marshall, ang bantay ng ating GC, F4 Rodrigo, ayan, Argonza. Siyempre, isa rin siya sa advisor ng F4 Family Friends Forever. Ayan, welcome F4 Family Friends Forever. Ayan, shout out sa inyong lahat. Siya po ang husband ng ating treasurer, Marilyn Argonza. Ayan. Kaya congratulations sa iyo, F4. Your job well done. Ayan. Welcome to the F4 Family Friends Forever. Kung ano man ang problema o ano man ang ano, lahat yan ay may solusyon. Kung ano man yung hindi napagkakaunawaan, lahat yan may solusyon. At hanggat maaari, hindi maghihiwalay ang F4 Family Friends Forever. Naumpisahan na natin to. Tuloy-tuloy lahat na pag-uusapan. Kung ano man yung magandang layunin, pwedeng i-apply. Pero pag hindi naman okay, okay lang. Basta mahalaga, walang samaan ng loob, sama-sama sa mabuting layunin at pagkakaisa. At ikaw ang napisil ko na pinakamagaling na bantay ng ating GC. Yan, I'm so proud of you. Rodrigo Argonza, kahit papaano, malaking bagay siya. Siya yung pinaka-pride ng F4 Family Friends Forever, kaya malaking bagay siya sa aming grupo. Kaya, dalawang kanyang kategorya, advisor na siya, at marshal pa siya ng F4 Family Friends Forever. Kaya makakasama na po natin siya. Kasama ang ating mga advisor, na nakapirma na rin si Kapitan Ulito Abilinosa, ang aking classmate, siyempre si Ma'am Cherry Alcampado, at saka si Ma'am Ona Birata ng ating advisor. Kasama na po niya bilang advisor ng pamunuan ng Barangay Cinturón Veras, ng Ramon Cruz, at ng buong GMA Cavite sa F4 Family Friends Forever. I love you all and thank you for watching! I'm so proud of you! Congrats! Congrats! Ay, batiin mo si ano.
Congrats!
Congrats! Ayan.
Argonza.
Ayan. Congratulations! Ayan! You're the advisor of F4 Family Friends Forever! 3 points!
Ano ba yan? Nagbabasket ba yan?
Laging may
Hindi, ano, alam mo kasi yun. Yun yung